Hi! Andito kami ngayon sa Maynila. Ayan, oh, pupunta kami ng Dolomite Beach. Ayan, kasama ko yung dalawa, oh. Oh. Ayan, oh, si RJ. Tsaka si...
Hi, guys!
<laughs> Hindi inaasahan yung pagpunta namin dito. Kasi nga,
Mag-unwind lang po kami saglit, guys, dahil kami pagod na.
Nagkarga kami yung dadalhin namin sa Laguna. Ngayon, malapit pala rito sa Manila Bay. Isinulit na namin. Pumunta na kami rito. Kaya ito, nakakapanibago talaga naman. Ha? Kita niyo kung gaano kataas ang building? Ah, yan yung pinagawa kong building. Kaso nga lang, foreclose. Ayan, oh.
Sarado ng pandemic, pre.
<laughs> Ang sarap. Ang lamig. <laughs> Ayan na, malapit na kami. Oh. Sus, Ginoong building. Dito lang yan sa Maynila, wala sa inyo yan. Ha, kita nyo yan, oh. <laughs> Oh. Sus! Tataas ng building. Woo, napakasarap talaga. Ayan, mga kaidol, ano, malapit na kami dito sa may, ano, sa Manila Bay. Tatawid pa kami doon ng kalsada. Ano kang building to? Grabe. Kami doon. Ay, shoutout nga pala yan kay Sir Mon. Sir Mon, ang dami ng pinakarga mo. Grabe. Wala bang libreng pagkain?
Naglabas na kinalakit to.
Ayan na, ito na. Oh. <laughs> Tatawid kami dito. Sus, na yan, tatawiran namin. Ay, di, doon. Di, doon tayo sa dulo. Jaywalking dyan. Yan, doon kami sa dulo. Baka mahuli kami dito. Wala nga kami mga pera na. Hindi pa nga kami kumakain. Ayan, oh. Hi! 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 Ayan. Hee! Ayan, mga kaidol, ano? Ayan, oh. Oh, oh, oh. Nako, kita nyo, oh.
A few moments later.
Ito na, mga kaidol, tumawid na kami. Papunta na kami doon sa Dolomite Beach. Ayan nga, oh. Oh. Ayan, oh. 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 <laughs> Dito dadaan sa ibabaw na to. Kaya papakita ko na sa inyo at ito na nga, mga kaidol, ano. Yung dagat, ayan na yung, mga kaidol, yung Dolomite Beach, mga kaidol, ano. Ginagawa pala. Hindi tayo pwede makapasok. Ginagawa ata. Ginagawa yan, Totoy?
Pwede yan pumasok.
Pwede? Kaganda, yo.
Bawal na?
Bawal pumasok? Oh, bawal daw pumasok, mga kaidol, kaya di tayo makapasok dyan. Dito na lang muna tayo. Kita naman natin, oh, napakaganda.
Mama mo maganda.
Oh, shoutout muna to, Toy.
Ah?
Shoutout ka muna.
Shoutout ko pala nga si Ngongo, tsaka yung si Marlon.
Iyon. Ayan na mga kaidulan, hanggang dito na lang at tanaw-tanaw lang muna tayo kasi nga bawal daw pumasok sabi ni Bossing. Oh, ito yung bossing namin, bawal daw. <laughs> Bawal pumasok mga kaidulan, gawa ng ginagawa nga. Pero mga kaidulan, nakita nyo naman mga kaidulan oh, kung gaano kaganda yung Dolomite. Oh, ayan mga tao. Oh, Ryan, sali sa unoy. Ayan, hanggang dito na lang mga kaidulan at di pwedeng pumasok, hanggang dito lang talaga kami.
Yeah.